Pakicheck nga, ano, Imran.
Nanganap.
Your cellphone. Yung cellphone mo daw. May sounds.
Hindi daw ako naririnig. Naririnig niyo na ba ako?
Ay, di po sabi ko walang sounds daw po mo.
Oo, wala daw.
Walang sounds pa.
Wait lang. Wala daw eh. Bakit?
Tagay pa po kayo kuda ng kudani. Wala rin sounds.
Oo, ang dami ko na sinabi. Hello, naririnig niyo po ako?
Wala daw po sounds sa papa. Wala, wala po. Lahat sila may...
Ay, si Papa.
Oo.
Yes po.
Ayan na, may sound na. Sayang yung kinuda ko <laughs> kanina. Dami ko na sinabi. Oh my gosh. Naririnig niyo po ba ako? Pa-comment lang ha. Sorry, hindi ko nabasa yung mga comment niyo. Wala palang sound. Ayan na, okay. Ay, nako. Ulit na naman. Ulitin ko na lang. Ala, hindi ko na alam yung sinabi ko kanina. Eto, guys. From the beginning ba talaga walang sound? Ayan, naririnig niyo na yung mga tahol ng mga aso. <laughs> Meron ng sound.
Upo kayo dyan, upo mo.
Upo nga ako.
May dito, upo kayo.
May sound.
Wala. Ayan.
Ayan na, okay na. Hindi ako naririnig. Naririnig niyo na ba ako? Ayan, okay na.
Puro po ang aso.
Sayang. Ayan. Ah. <laughs> Babalik ako sa umpisa.
Saan ba kayo nagla-live?
Ayan. Naririnig niyo na ako. Hoping naririnig niyo na ako.
Para sa ano, sa madali pa.
Mag-hello muna ako sa mga nag-comment na hindi pa nila narinig. Ano ba yun?
Saan ba lilipat? Nandun.
Um, hello, Athena Grace Porras. Flor Mobo.
Ay, agyan kita ka.
Hello, Lynn Vera Sumilang. Ito na naman yung mahirap i-pronounce ang name. Weiner Lenshine Magat. Ah, hello, Hendrix Villariz. Deborah Delot Villar. Imran, naririnig kita, Imran. Doon ka na lang, Imran.
Ano po?
Hello, Lee May Quay. Oo nga, sayang yung ten minutes. Pero pwede ko namang i-ano yun, um, ulitin. Though hindi siya kasi scripted eh. Lahat naman ng live ko, ano yan, uh, hindi yan scripted. Alam ko lang yung, yung topic na i-discuss. So, yan. Hello, Deb Ayo. Good afternoon po. Ayan. So, ang purpose po ng uh, F B Live ng ngayon, so, this is F B Live ng ASPIN Academy. Sa mga bago lang sa page, uh, si Aisha po ito, ang nag-iisang admin, ang founder din ng ASPIN Academy, ang inyong rescuer, sumasagot sa mga P M ninyo, tumatanggap ng mga donations ninyo. Um, ako lang to, si Aisha. So, kung may pakikiusapan kayo na mag-rescue from ASPIN Academy, ako lang po yon yung hahabol sa mga aso, yan. Uh, magagamot din sa kanila. So, ayun, um, since wala pa lang sound, ang dami ko nang kinuda kanina. Now, um, ang reason ng pag-F B Live ko ngayon is, yun nga, di ba nag-post ako kanina about dun sa, sa response nung kapitan, dun sa, actually letter of notice yun eh, na lilipat sana yung ASPIN Academy dun sa specific na lugar na yon. So maraming nagtatanong saan daw po ba lilipat sana ang ASPIN Academy. Mm, ayun po, sa Batangas dapat kami. Um, dapat nga, marami rin kasi dito na nagre-refer uh, dito sa Silang, um, Cavite. Pero dahil na rin sa mga mapapait na karanasan na <laughs> naranasan namin dito sa Cavite, eh, ayoko na magstay dito. Kasi unang-una, kung nasubaybayan nyo nga yung journey namin, um, nakarating kami sa Cavite, Silang Cavite, way back in June twenty twenty, nang ma-rescue ko yung Bulihan Dogs. Tapos, nakita nyo naman yan, panoorin nyo na lang yung mga F B Live sa, sa page. Recorded naman yan. Siguro papanood nyo pa yung nakikipag-away pa ako noon. Tinanggalan kami ng kuryente, tubig, tumira kami sa, sa lugar, pati yung mga aso, nagkaroon na ng galis-galis kasi wala ngang running water, tas wala rin kuryente sa gabi. So what do you expect, diba? Yung iba nga dyan, hindi kayang tumagal ng isang oras na walang kuryente, tubig. Pero kami, kami ng mga bata, kami ng mga aso at pusa, na-survive namin yon. From July eight hanggang umalis kami doon ng August nineteen. So, wala kaming kuryente, wala kaming tubig noon sa Barangay Lumil. Um, Hanggang makarating nga kami dito sa Pulong Bunga. Silang Cavite to ah. So,
Hindi may papasok.
etong lugar na to, itong shelter namin dito ngayon, itong place na to, is narating din namin dahil nirefer lang kami ng isang shelter owner din um, na aware sa lugar na to.
Si Cholo may Cholo.
Ang hindi ko lang maintindihan, Cholo, Cholo.
Me!
Wait lang, may dadaan kasi yung sasakyan. Cholo, Cholo.
Magkano sa akin?
Ayan. Cholo, Cholo.
twelve hours.
Wait lang ah. Yan. Nasa kalsada kasi kami, oh. <laughs> Kasi baka sabihin ninyo, uh, lagi na lang nasa blue na background, nasa kwarto, mga gano'n. So, ito, iba naman yung view. Ayan, walang makeup.
Bumalo. Ano ba?
Cholo!
Huwag, di na tayo magkahalo.
May aso akong kasama dito. Ayan. Ayun, so, nirefer lang din sa amin to, yung lugar na to sa Pulong Bunga ng isang shelter owner na hindi ko nga rin alam kung bakit nagkaganito kami dito. And to think na yung mga nagpetisyon sa amin dito is kakilala daw na nag-refer sa amin. Tapos, sabi, aware naman din daw yun na ayaw nga daw ng neighborhood ng, ng dog shelter dito. Tapos, ni-refer pa kami dito. Eh, eto kami ngayon <laughs> dito. So, kalilipat lang namin dito ng August nineteen. Pwedeng sandali lang. Sandali lang ha. Yan. Eh, mga anak ko nandito. Ayan o. Nagpapasaway sila. So, August nineteen, lumipat kami dito sa Pulong Bunga. And it just so happened, like, siguro tatlong araw pa lang nakakalipas, uh, may nag-complain na, nagpetisyon na, hanggang nagkaroon na ng usapin sa barangay. Hanggang October twenty-seven nga, ang dapat na pag-alis namin dito. Eh, hindi naman kasi ganun din lumipat, ganun kadaling lumipat, kasi unang-una, saan lilipat? Pangalawa, yung pera mo panlipat. Pangatlo, paano makakutin yung mga aso, di ba? Um, October twenty-seven, dapat um, alis na kami dito sa Pulong Bunga. Kaso nagkaroon nga uli ng panibagong usapan. Nagpunta ako doon sa barangay um, kasama ng owner para ma-extend pa. So, ang nangyari is November nineteen ang last na extension kasi yun din yung ibinayad ko. So, I paid three months para sa upa na to, sa tulong na rin ng, ng mga tao na nagmalasakit na magbigay ng donation nila para may pambayad nung time na yon ng deposit. So, three months yung i-dinown dito. So, ang nangyari, parang tatapusin na lang siya technically. So, November nineteen. So, from August to November nineteen.
So, actually, nagkaroon pa lang, nagkaroon pa lang ng usapin sa barangay na ganun nga, na may complaint na, may petition na, achuchuchu, whatever. Um, nag, nag, nag-start na kaming maghanap-hanap. And ang nakita nga namin na place is sa Batangas kasi unang-una, um, mura yung lupa. Ngayon, ang nangyari is, akala na namin okay na. Last week, nakita niyo naman yung, yung video. Uh, that time also, nakausap ko yung kapitan. Actually, kapitana. Kapitana. So, babae. Nakausap ko si kapitan uh, um, kung pwedeng, ayun, uh, titira kami doon, family kami, mag-iina. Just so happen, maraming aso. Sabi naman ni Kapitana, okay lang daw sa kanya. Kaso, kailangan pa rin daw yung desisyon ng mga kagawad niya. So, si Kapitan, nakadepende ang desisyon niya kung ano magiging desisyon ng kagawad. So, even ang kapitan magde-decide, it's for the benefit ng, ng nasasakupan niya. Uh, pag yes siya, pero pag sinabi ng mga kagawad na no, wala siyang say. So, yun yung nangyari. Um, hanggang binitin nga ako, last week yun eh. Last week ako pumunta ng Batangas to check the place. Actually, yung may-ari ng place na dapat nalilipatan namin, okay na kami. It's all settled. Um, kontrata na everything. Um, kaso, pumunta pa rin ako ng barangay uh, para lang magsabi na lilipat kami. Kasi I think yun yung tamang ano, 'di ba? Tamang process na magpapaalam ka. And hindi ko alam na nakadepende pala yung yung desisyon sa yung yun, kung uupa ka sa isang lugar, dapat pala magde-decide nun yung mga kagawad, hindi yung kapitan. Same na nangyari sa amin. So, anong nangyari? Ayun nga, hanggang nag-send pa ako ng email, ng letter, marami na nag-text. Um, sabi na sa akin, wait lang daw, magmi-meeting. Pero mukhang negative daw, ayaw ng mga kagawad ng maraming aso daw doon. Pero to be honest, yung lugar na yun ah, yung lugar na yan sa Batangas, ang daming stray dyan. Nung time na pumunta kami doon, dami. Sabi pa nga nung nag-tour sa amin doon eh, ayun oh, pwede niyong kunin yan, oh, wala namang may-ari yan. And I was actually thinking of that. Kasi unang-una, kung nasa isang lugar ka, nakikita mo maraming pagala-galang aso, it's your accountability naman eh. Kailangan mong gumawa ng something doon sa lugar mo. Na hindi ko magawa dito sa Pulong Bunga kasi nga, alis nga kami, pinaalis nga kami, di ba? So, anong nangyari? Kanina lang umaga, yun, nag-reply si Cap, siguro kasi Monday ngayon.
So, ang decision niya is based sa decision ng mga kagawad niya. So, no sa mga kagawad, no din sa kanya kahit yes. Kasi nakausap ko siya eh. Babae siya. Babae sa babae. Uh, okay naman kausap si Kap. Wala akong issue sa kanya. Um, just so happen na hindi ko alam. Ayoko magsabi na kapag babae hindi makapag-decide. Pero, ayun nga, ang nangyari. So, no sa kagawad, no sa kanya. Now, may mga nagsasabi, may nagko-comment doon sa, sa post ko. Punta daw kay Raffy Tulfo. Um, sulat daw kay Raffy Tulfo. Guys, nung nasa Lumil pa lang kami, wala kaming kuryente, tubig. Someone approached me. May kaibigan daw siya na nagtatrabaho kay, um, kay Tulfo. Um, I think friend niya pa yata or something na kanang kamay daw ni Tulfo. I sent email, I sent uh, message dun sa Facebook page. Nasisin lang nila yung message ko. Nag-reply pa nga eh, na we'll get back to you. Tapos, iwan lang po kayo ng contact number, uh, tatawagan namin kayo. So, huwag niyo na pong babanggitin yan sa, sa page ko. Huwag kayo magko-comment na Tulfo-Tulfo kasi unang-una, nung time na kailangan namin ng tulong, wala siya nagawa. Ayun. Wala, hindi kami natulungan yan. Kaya huwag niyo na sabihin na, ah, Tulfo, kay Raffy Tulfo, lapit po kayo kay Raffy Tulfo. To think na ginawa ko na yun. Nung time pa lang na nasa Lumil kami. Um, wala. Walang kwenta. Ayan na, sa loobin ko yan. Hindi ako magsasalita ng ganito kung wala akong bad experience na sa kino, ano, nire-recomendahan ninyo sa akin. Kasi tinry ko na yon. Tapos wag na rin kayong magsabi na try nyo lumapit kay ganito, kay ganyan. Kasi nagawa ko na yon. Anong maitutulong nila? Ang issue namin dito is not viral. Hindi kami trending. Um, walang buhay na nagsasuffer ngayon. I mean, walang buhay na nakabuwis ngayon. Like yung mga nilalason, mga ganon. Kaya hindi kami mati-T V. Hindi kami iti-take para i-televise pa yung issue namin. Actually, this is just a simple matter lang naman eh. Um, basta i-refrain nyo na lang, stop nyo na lang pagko-comment um, kay Tulfo, Tulfo, ganyan. I don't believe in Tulfo. Um, kasi unang-una nga, in, alam niyo naman yan, it's a business. Uh, kung hindi viral ang issue, kung hindi kabit-kabit ang issue niyan, it's hindi kanya pipiliin para maere, para tulungan kanya. Uh, what else? Yung nagsasabi sumulat daw kay Mayor. Kanina ko lang po na-receive yung reply ni Kapitana. So wait lang po kayo kasi syempre marami rin akong inaasikaso. Um, darating po tayo dyan. So sa mga nagtatanong saan pong lugar, sa Batangas po yan. Isang barangay po sa Rosario, Batangas. So, Isang barangay ah, isa sa mga barangay sa Rosario, Batangas, ang ayaw pumayag na magkaroon ng dog sanctuary sa lugar nila sa dahilan na hindi ko rin po alam. I asked uh, barangay chairwoman na paki-email sa akin yung reason bakit uh,
Lolo.
bakit na na-deny yung request na magkaroon ng sanctuary dun sa area na yon. Ayan. So sabi niya, uh, yung secretary daw niya magsisend sa akin. So I'm still waiting kung ano yung magiging uh, response nila sa akin, ipopost ko yun para aware din kayo. Ayun. And the thing is, nung time, kasi second, tatlong beses na ako nagpunta dun sa area na yun eh. Um, nung first time na pumunta ako doon, ay someone already informed me na may nangangatay nga doon na aso doon. Which is, to be honest, nung time na nalaman ko yon na, naku, may, may nagkakatay pala ng aso sa area na to, tapos magtatayo ako ng dog sanctuary. Ang iba yung naisip ko eh, paano kung mapahamak yung mga aso ko, yung mga ganun eh, yung mga rescue ko, uh, makalabas. Hindi kasi natin maiiwasan yan eh. What if makalabas, tapos biglang may nangangatay pala. Alam mo yung mga ganung um, thinking. Pero naisip ko rin, I'm against dog meat trade. Kung hahayaan ko lang na mag-exist at patuloy na gumawa yung mga tao ng ganun. So dahil nalaman ko lang na may nagkakatay ng aso doon, hindi ko na itatayo yung shelter doon. Parang nagbubulag-bulaga na lang din ako. Kaya I still decided na sige, uupa kami doon. Doon ko itatayo yung shelter ng ASPIN Academy. So may nagsabi nga, nakain sila ng aso. Pag may nakita daw silang pagala-galang aso na walang may kinakain nila. Pwede kong ituro kung sino nagsabi sa akin nun. Taga doon yun mismo sa barangay na yun, doon sa Rosario, Batangas. So yun yung naiisip kong isang dahilan. Bakit siguro ayaw nila magkaroon ng dog sanctuary doon. It's not because maingay ang aso. It's not because saan i-dispose ang waste ng mga aso. It's because dahil nga nakain sila ng aso, siguro kinakabahan na sila na hindi na sila makakaka- makakakain ng aso kasi nga meron ng magiging animal advocate sa area na yun. And I'm not sure kung yung mga nagkakatay na yun ng aso sa lugar na yun at nangangain ng mga ng karne ng aso is nagbebenta rin. So hindi ko alam.
I'm not sure. Pero, kahit hindi tumuloy ang ASPIN Academy sa lugar na yon, sa Batangas, I will still make sure na lahat nung nagkakatay at kumakain ng aso, mauubos kayo. Don't ask me how. Mark my words na lang. Um, kaya nga sabi ko, gusto ko sana magkaroon ng ma-establish ang shelter ng ASPIN Academy. Sana dumami ang legit. Hindi yung nag-i-stock lang sa ASPIN Academy para i-bash kami, para i-bash ang ASPIN Academy. Yung magkaroon kami, magkaroon ng ASPIN Academy na maraming members na talagang desidido para, alam niyo, matuloy yung advocacy namin na wala na sanang stray, wala nang, alam niyo yun, asong, yun kasi yung number one na gusto kong mangyari, wala nang stray. Alam niyo kung bakit? Ito baka sabihin niyo lang kasi, bakit ba ayaw mong walang stray? Kung may stray kasi, it's also a threat sa life ng tao. So, hindi lang dapat animal advocate ka. You are only for animal ad- animal welfare. Hindi lang yung iniisip mo, puro aso, puro pusa, puro sa hayop. Isipin mo rin yung sa tao. Kung maraming stray, pakalat-kalat, alam niyo yan, ang tendency niyan, road accident. Masasagasaan yung aso. May, may buhay na masasayang. Dahil lang sasabihin natin na kaskasero or, or something, hindi nag-iingat sa pagdadrive, yung tao. Pero unang-una, kung walang stray, wala siguro masasagasaan yung nagda-drive, right? So, kailangan timbangin din natin. Kaya ayoko ng may stray. Ayoko may asong pagala-gala kasi it's a threat nga sa buhay ng tao. Kahit anong ingat mo sa pagmamaneho, kung may isang aso na susulpot sa daan na hindi mo ina-expect na may asong biglang lilitaw doon, accident can happen. Hindi yun mapipigilan. Aksidente yun eh. So, fifty-fifty yan. May mamamatay na buhay ng aso or may mamamatay na buhay ng tao. So, kung walang stray, walang ganong, walang ganong eksena. Walang kailangan magbuwis ng buhay. Kaya nga sabi ko, sana wala na talagang stray. Kaya nga ako, ayoko nang lumalabas kasi nakikita ko ang daming aso. And you know, ang number one cause ng mga stray, yung mga irresponsableng mga pet owner. Mga pinabayaan na yan, yung mga stray na yan. Hinayaan lang nilang pagala-gala.
So, tao pa rin, di ba? So, yun. Gusto ko, walang stray. Sana yun yung ano ng, ng ASPIN Academy advocacy, walang stray. Zero stray na sana sa buong Pilipinas. Kasi, meron ding buhay ng tao na nakataya dahil dun sa, sa asong pagala-gala, dahil dun sa pusa na yun. Parehas nating poprotektahan yan. Yung buhay ng hayop, pati yung buhay ng tao. Yung iba kasi dyan, sabihin nyo, eh, um, dapat lahat nga ng stray dalhin sa pound, kasi perwisyo, mga ganon. Timbang-timbangin nyo rin, uh, hinay-hinay lang din sa pagsasalita, sa pagko-comment ninyo. Um, basta itatakal ko na lang yan siguro sa, sa future na F B Live, yung mga dog pound na yan. So now, yun lang yung ano natin ngayon, concern is, ayun nga, na hindi kami matutuloy doon sa Batangas, sa isang barangay sa Batangas kasi nga ayaw pumayag ng kapitan. But, may good news. Batangas pa rin kami. Iba nga lang, <laughs> sa ibang lugar lang. Kaya kung gusto niyo pong mag-volunteer, um, tumulong, maglinis, uh, magawa ng munting tirahan ng mga aso at pusa sa aming lilipatan, uh, P M nyo lang po ako para may add ko po kayo sa, sa G C. Pwede nyo rin po akong i-add yung personal F B account ko. Mag-message lang kayo doon. Um, Aisha John Iftikhar. Check nyo na lang yan. Message nyo lang ako. Um, kailangan ko pa rin, kailangan ko ng mga taong willing tumulong. Hindi yung mag-i-stock lang kung saan kami lilipat. Kasi may nangyari ng ganyan eh. Nung lumipat <laughs> kami sa Lumil, tapos yung time na may issue doon, may isang nagpanggap na concern na concern siya sa ASPIN Academy. Tapos nangako pang magdo-donate ng tent. Ang nangyari, uh, espiya pala siya ng ibang shelter na from the beginning, from the start ng ASPIN Academy, tinitira na kami. So, pero I still accommodate her, in- in-entertain ko naman siya ng maayos, pinakasamahan ko siya ng maayos. So, I don't think na may masasabi siyang mali sa akin. Pero, um, obvious na obvious kasi yung ginawa niya yung the moves. So, yun lang. Uh, kung gusto niyo mag-volunteer para maglinis, um, kung may mga sasakyan po kayo na willing kayong um, tulungan kami para mai-transport po natin ang mga aso, um, P M nyo lang ako, message nyo ako. Uh, what else? Lilipat pa rin po kami. Wala kaming choice kundi lumipat kasi hanggang November nineteen po kami dito sa Pulong Bunga, Silang, Cavite. And kailangan na rin pong umalis dito sa Cavite kasi sobrang traumatic na, sobra na yung phobia namin dito sa lugar na to. Um, hindi na maganda ang aming mga naranasan. So, ang choice lang namin is lumipat nga. So, hello kay Azariah Zeph- Zephyr. Um, hello, Shirley.
Ayan. So, kung gusto nyo pong tumulong pa rin, um, ayun, welcome naman. Ganda sana dito. Ayan. Makita nyo lang. Doon kami. Yan, bahay niyan. Ayun yung pinangre-rescue namin. Ayan. So, kasi magpapaalam na rin naman na kami sa lugar na to. Tingnan nyo na lang. Yung mga nakapunta na dito, nakita nila yan. Hindi naman din namin naayos to kasi, alam nyo na, alis din naman kami. So, ayan. Ayun, kung gusto nyo po kaming tulungan, welcome po. Message nyo lang po ako. Lilipat pa rin po kami, huwag kayong mag-alala. Um, huwag nyo isipin na porket hindi pumayag si Kapitana gawa ng kanyang mga kagawad, eh, may stuck na kami dito, no. Um, sa dinami-dami ng pinagdaanan <laughs> ng ASPIN Academy, and before ASPIN Academy, marami na akong pinagdaanan. So, hindi lang po yung ganun yung magpapabagsak sa akin at magpapa-shutdown sa ASPIN Academy. Nagsisimula pa lang kami. Alam naman natin na lahat ng nag-uumpisa, eh, mahirap talaga. <laughs> Ayan. So, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin sa F B Live ko ngayon. Uh, message lang po kayo. And, adios.